AI ang Philippine Chat ginagamit ang platform para mag-generate ng social media puri kay President Bongbong, tuligsa naman kay Vice President Sara Duterte.
Napapabalitang na pumupuri at Bongbong Marcos. Report ng
OpenAI na may pamagat na Disrupting Malicious Uses of AI, sinabi nito na may ChatGPT accounts na ginagamit ang kanilang AI platform para gumawa ng English at Taglish comments in bulk volumes.
Ang mga Nasabing
Comment posted daw on TikTok and Facebook at nakapokus umano sa mga political at current events sa bansa, partikular na sa hidwaan ng Duterte at Marcos din ng OpenAI.
Revelasyon
Konektado ang aktibidad na ito sa Common Sense, na isang commercial marketing company sa bansa na nakabase sa Makati.
ang City.
Founder at tumatayong CEO at president ng kumpanya, ang bilyonaryo na si Joseph Agustin Tanco o mas kilala bilang Jader rin si Tanco bilang pinakabatang board member ng Philippines First Insurance Company Incorporated.
Kilala rin Tanco.
Naupo siya noong 20 President at CEO ng Maestro Holdings, Philippine Life Financial Assurance Corporation at Philippine kasapi ng Board of Directors ng STI Education System Holdings bilang Vice President for Investor Relations.
Siya rin ang 16. Kasalukuyan ni Share. Ulat ng
Ng OpenAI, ginamit umano ng theater actor o ang mga nasa ChatGPT para i-analyze ang social political events sa bansa, lalo na tungkol kay PBBM.
ang likod ng tungkol sa media post.
Ginamit din nila ito para mag-suggest ng appropriate themes bilang reply sa mga nasalang ginamit ang AI platform para mag-generate ng maiikling comment na kadalasang may 10 words na haba na naaayon sa ChatGPT din ang naging instrumento para makapag-generate ang theater actor ng PR pitches na naging daan para mabuo ang limang TikTok channel na pinopromote daw ang Pangulong OpenAI ang operasyon na ito bilang Operation High Five.
Sunod naman nasabing post. Proposed analysis at statistics. Tinawag ng Marcos.
Nagsimula raw mag-post ang limang TikTok account na ito nitong mid-February naman.
Facebook
Ang mga comment na mula sa nasabing operasyon ay madalas nakikita sa mga post at report ng iba't ibang posted din daw ito sa mga kagagawa lamang na Facebook account at madalas ay wala pang online komento, patama o parinig kay VP Sara.
ibang ilan sa mga fence.
Dahil dito, mas umiigting pa raw ang tensyon sa pagitan ng dalawang komento o reaksyon ang Common Sense tungkol sa report ng OpenAI na unang nilabas noong June 5.
Wala pang kampo.